Magandang araw mga sir. Pauwi na nga ako ng Cagayan at may nadaanan ako matanda nagtutulak ng kolong-kolong. Itong direksyon ko na to sir ay papunta ng Santiago. Bumelta na nga lang ako para balikan si tatay. Pagkabelta nga natin ay tinabihan ko na si tatay, tinanong ko kung anong nangyari sa motor niya. Hindi ko na na-video ang part na yun mga sir. Kung kaya ikukwento ko na lang kung ano yung sitwasyon niya. Paalala muna mga sir, ang video na ito ay ginawa ko para manginis ng kapwa ko. Ba't ko pa kasi bibideo ang mga ganitong ginagawa ko? Di ba parang magyayabang lang ako. Kaya kung maiinis ka, effective ang pag-iinis ko. Okay, ito nga pala yung kwento.
So yun mga sir, hindi ko na kinuhanan. Kwento ko na lang sa inyo. Hindi naman pala naubusan ng gas. Naputol lang yung kadena. Tama-tama, uh, ten meters may motor shop. Okay na yun, iwan na natin. At uh, naputulan lang ng kadena, may gasolina naman. So yun lang mga sir. Sa binalikan natin, malaman natin kung ano sitwasyon niya. Oo. Yun lang.